Huwag muna, anak. Sana maintindihan mo si tatay. Kasi, naisip ko, umalis dito kasi pag dito tayo lagi, maaalala lang lagi natin dito yung pagkawala ng nanay mo eh.
Opo, Tay. Huwag po kayong mag-alala. Sasamahan ko po kayo sa lahat. At nandito lang po ako para sa inyo. Mahal na mahal ko po kayo.
Namahal din kita, anak.
Uy, Kuya Jepoy. Nakikiramay po ako sa pagkamatay po ni Ate Mildred. Alam ko po na mahirap po sa inyo tanggapin ang lahat. Pero wag po kayo mag-alala. Pagdarasal ko po kayo.
Maraming salamat, iho. Papakabait kayo dito, ha? Kayo na ang bahala sa barangay natin. At huwag kayong gagawa ng mali, ha? Tuloy na kami. Tanghali na.
Nakakapagod ang araw na to.
Oo, op, op. Ako muna. May ko muna to dito.
O siya, hati-hati tayo din eh, ha?
Ilan to?
Yan. Nakakapagod ng araw na to, no? Grabe na ang init, oh.
Oo nga, pre. Biruin mo ba naman? Ganito na nga yung pinagdadaanan natin. Tapos yung boss pa natin, hindi man lang tayo bigyan ng pakonsuelo. Dagdag ba kumbaga? Nakakapagod.
Alam nyo, kayo, Masanay na kayo. Diyos ko, dati pa yung sistema na yan. Kahit magreklamo kayo, walang magagawa yung mga yan dito.
Kaya nga eh. Alam mo, sabi sa akin ng tatay ko noon, may isa daw magsasakang umalis kasama yung anak niya. Kasi nga, namatay yung asawa dahil sa pagod at gutom.
Ay, nabalitaan ko yan. Yan ba yung asawa ni Manong Epoy?
Nako pre, ang lakas ng tagabalita nyo ah. Ang narinig ko, binigyan daw ng 500 yung may-ari ng lupa, yung asawa na namatay. Grabe no?
Nakakapanlumo nga yun. Hanggang ngayon, hindi pa nga rin nila nakakalimutan kahit matagal na yun eh.
Ay, kaya ngayon, ako, mangarap tayo ng mataas. Ang hirap ng ganito lang, no? Tatapak-tapakan lang tayo ng mga yon. Ay, nako.
Sabi na.
Siya, tara naman ang kumain.
Kaya pagsikain na tayo, Diyos ko.
Gutom na ako.
Pahingan tubig. Nahihirinan ako.
Baso, baso. Pakainit naman dito.
Takip.
Wala akong baso.
Oh, bakit ayaw niyo buksan tong pita?
Buka naman na, aba.
Oo. Ano yan? Ay, sige, bilisan niyo. Ayusin niyo to. Aabutan tayo ng nakain. Bilisan niyo. Inay, inay, inay. Ayos, ayos.
Lagot na naman tayo nito.
Anak ng teteng. Kaya tayo nalulugi, ganyan ang ginagawa nyo eh. Ano tinatambay-tambay nyo dito, ha? Kapag walang nakatingin, ganyan ang ginagawa nyo? Ibang klase kayo ah.
Ah, boss, nanananghalian lang naman po kami dito eh. Mamaya po, kikilos na po kami.
Anong mamaya? Sigurado ako, kanina pa kayo nakatambay dito. Titigas ng mga mukha nyo ah. Umayos kayo ah. Magtrabaho kayo dahil mamaya, dadating yung bibili ng lupa. Ha, tapos makikita ganyan ang mga trabaho nyo? Ano, baka mamaya magkakapera na ako. Mapupurnada pa dahil sa inyo. Sige na, umayos na kayo.
Sige po.
Kilos!
Tara na, tara na. Tara, mamaya na yan.
Teteng itong mga to ah. Miss Rose, kamusta? Ibang klase ah. Mas maganda ka pala talaga sa personal.
Ito na nga pala yung mga papeles na kailangan mo. At nandyan na rin yung cheque. At kung may question ka, you can call me anytime.
Thank you so much, Miss Rose. I will assure you, hindi hindi ka magsisisi.
Pwede mo bang tawagin yung ilan sa mga tauhan mo? Kanina pa kasi sila nakatingin oh.
Ah, sige, sige. Sandali lang.
Magandang araw sa inyo. Narito ako para sabihin na hindi na si Wilkester ang may-ari ng lupa na ito.
Ah, nako ma'am. Eh, masaya po kami na kayo na po yung may-ari nito. Ah, maligayang pagdating po.
Oo nga po, ma'am. At for sure, lalo pa po namin sisipagan para sa inyo.
Bukod sa kasing ganda ko pa po kayo, eh mukhang sobrang bait niyo pa po.
Uy, Ira, ikaw talaga. Nagbibiro lang po siya, ma'am. Maligayang pagdating po.
Salamat sa inyo, pero hindi na ako ang may-ari ng lupa na ito.
Huh? Ah, teka lang. Paano kung di ikaw? Eh, sino? Ikaw nakapangalan sa cheque ah.
Oo, Wilkester. Ako ang nagbayad. Pero hindi ibig sabihin nun, ako na ang may-ari. Maraming taon na nakalipas, Will, nang umalis kami ng tatay ko dito. Nang mamatay ang nanay ko dahil sa pagpapahirap ng magulang mo. Oo, Will. Ako yung batang yun. Kung nabubuhay pa ang magulang mo ngayon, makikisabi na kulang pa ang 500 na ibinigay nila sa pagpapalibing ng nanay ko noon. Simula noon, ipinangako ko sa sarili ko na hindi ako mananahimik lang. At eto ako ngayon, bumabalik kung saan ako nanggaling. Hahati-hatiin natin ang lupang ito sa inyong lahat.
Huh?
Tama ang narinig nyo sa inyo na ito. At ako na ang bahalang mag-asikaso ng lahat.
Ah, nako ma'am. Ah, maraming salamat po. Nako, malaking tulong na po ito para sa amin.
Sinasabi ko na nga ba, mabuti ang iyong kalooban. Maraming salamat po, ma'am.
Ma'am, hindi po namin alam kung paano po namin masusuklian yung kabutihan nyo. Maraming maraming salamat po.
Maraming maraming salamat po talaga, ma'am. Utang na loob po namin sa inyo to.
Teka lang ha, teka lang. Eh, nasisira ka na ba ng ulo, Miss Rose? Mag-aaksaya ka ng pera para sa mga to? Eh, ang tatamad niyan eh.
Stop it, Will. Tandaan mo na hindi habang buhay, nasa baba sila. Darating ang panahon na yung mga tinatapak-tapakan nyo ay makakabangon din.
At hindi na ikaw ang masusunod ngayon. Dahil lahat ng desisyon sa akin na manggagaling. At ang isa sa mga yon ay ang palayasin ka. Makakalis ka na.